Hi guys! Welcome back to my channel. Magandang balita para sa mga Bea Dom fans. As in, lagi na lang nako-confirm na ito pa lang si Dominic Roque ay nakitulog sa bahay ni Bea Alonzo. Di ba nung nakaraan, sinabi nga ni Ogie Diaz na lagi daw nakikita ng kapitbahay ni Bea ang kotse ni Dominic Roque sa labas ng bahay ni Bea Alonzo. At ito nga kinonfirm nila na nakitulog daw si Dominic Roque kay Bea Alonzo bago lumipad ng Singapore ang pamilya ni Bea Alonzo. At nung bumalik daw itong si Bea Alonzo galing Singapore, andoon naman daw natulog si Dominic Roque sa bahay ni Bea. Siguro, ginawa na lang nilang private yung kanilang relasyon para wala nang marami pang gulo. O diba? As in, kung private naman talagang relasyon, as in, masaya sila. So, yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Alam ko sa mga Bea Dom dyan, masayang masaya sa balitang ito. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.